Hello guys, what's up? Magandang araw sa muli. Meron tayong mga updates dito pala sa bayan ng San Agustin. Ang dami pala ngayong mga bagong structures dito. Gaya nitong nasa kaliwa, guys, ito yung dating hospital na ngayon ay magiging multi-purpose building na magiging opisina daw ng LTO, BIR at saka Comelec yata. So ayan yung mga bata na sasalubong natin yung mga papalabas ng school ng Tablas Academy. And then dito pa guys, yung isang pinaka-latest, itong groundbreaking ceremony ng Civil Service Commission building dito sa may tapat ng Bureau of Fire. Dito sa ginagawang bagong magiging government center. Ayan guys, naging witness din tayo sa ginagawang groundbreaking na yan nung mismong si Chairperson Nograles.